Amoy probinsya talaga, man. Sariwang hangin. <laughs> Walang bahid ng utot. <laughs>
Watchers don't do, and doers don't watch. So let's get
Yo, my man!
you step it up a notch.
Grabe. Sobrang lamig dito ngayon, mamen. <laughs> Good morning pala sa inyo. Bale, ngayon nga pala ay nandito tayo sa Balite Pass dito sa Nueva Vizcaya. Parang ito lang yung pinakabungad. Dito kami nag-overnight ni Kuya Boy P. Bali, siya ang kasama natin ngayon sa biyahe natin.
Pina. <laughs>
<laughs> Tara, kape na tayo. Sobrang lamig, men. <laughs> Sobrang sarap. Napakalamig eh.
Kahit nasa loob ka ng camper van, feeling mo nasa labas ka pa rin, eh, no?
<laughs>
Nanuot eh.
Ito ko yung first time umatikim ng ganitong kape.
Na inaano? Na brewed coffee na
Oo, na nakaganito.
nakatibag.
Ano to? Local made ba to sa kanila?
Local made. Kape daw ng Nueva Vizcaya.
Ito pala ang kape ng Nueva Vizcaya. At ito ang unang pagkakataon na naman na matitikman natin to. <laughs> Kasi nasanay tayo sa 3 in 1 eh. <laughs>
3 in 1. Alam mo bro, di ba, nagsisimula ka mag-travel. In time, magta-travel sa iba't ibang lugar. Hindi pwedeng hindi nagkakaroon ng local coffee. I mean, local coffee na merong yung sa plantation mismo ng lugar. Kunwari, Nueva Vizcaya, may sarili silang kape yan. Tapos napunta ka ng Isabela, may sarili din sa kape. Kaya yung salitang native coffee, napakalawak nun. Hindi pag sinabing native coffee na ano, is lahat yun, iisa lang.
Excited ako matikman yung mga kape sa bawat lugar na yun.
Oo. Oo, eh mahilig ka magkape. Pag bumabiyahe ka na sa iba't ibang lugar, maghanap ka na maghanap ng native coffee.
Oo.
Tapos, matatansya mo yun kung ano yung mga kaiba.
Ayan, kaya sa mga mahilig magkape dyan kagaya namin, ay samahan nyo akong tuklasin pa at lasahan ang mga iba't ibang uri ng kape, mga lokal na kape sa bawat lugar.
Ngayon nga pala ay nandito tayo sa boundary ng Nueva Vizcaya at ng Nueva Ecija. Tapos itong lugar na to ay tinawag na Balite Pass at ngayon ay Dalton Pass dahil dati nung World War II ay dito naganap ang madugong labanan ng mga Hapon at ng mga Amerikano para sa kalayaan ng mga Pinoy. At kaya rin Dalton ang pinangalan dito dahil yung general ng mga sundalo ng Amerikano ay dito na sniper ng World War II. Nakakatuwa lang na napupuntahan natin yung mga ganitong lugar na nasa history ng Pilipinas. <laughs> At masaya ako na ma-share sa inyo yung mga lugar na didiskubrihin natin dito sa Nueva Vizcaya. Kaya sana ay samahan nyo ako sa gagawin nating paglalakbay na to. Let's go, mamen! Grabe men, busog na busog ang mata ko sa sobrang daming magagandang bundok na nakikita ko dito ngayon. At syempre kasama natin ngayon si Kuya Boy P.
Kinidnap ko muna.
<laughs> Sobrang bigla ang lakad nito man.
Para may magawa.
<laughs> Ngayon ay pababa na kami mula dun sa tinulugan namin kagabi sa Dalton Pass. At yun din ang unang beses kong matulog sa tabi ng kalsada.
Talaga?
<laughs> Oo.
Anong feeling?
Nakakakaba na masaya. First time ko matulog sa ganon, may dumaraan na malalaking truck. <laughs> Ngayon ay may nadaanan kaming karinderya dito sa tabi ng bundok dito sa Jackie's Eatery. Ito ang Pansit Canton ng Nueva Vizcaya. Ngayon ay titikman natin siya.
Ang lasa?
Sarap kuya.
<laughs> Masarap din.
<laughs>
Katulad mo rin ako na ano eh, na hindi rin marunong maghimay ng lasa. Basta lahat masarap, di ba?
Basta masarap.
Basta tinatanggap ng bibig natin at tiyan, masarap. Hanggat hindi panis, masarap.
Nangingibabaw.
Ang alin?
Masarap nating dalawa. <laughs>
Some say live and let live, you care enough to be free. Keep on, no matter come what may. Some say misery Loves a little good company. But what I
<laughs> Nandito na tayo ngayon sa spot na tutuluyan namin ni Kuya Boy P ng ilang araw. At kukunin muna natin ang ating mga gamit para iset up na natin doon. Grabe, sobrang ganda dito sa lugar na to man. Sobrang payapa talaga. Napakasarap sa probinsya na ganito. Tapos sariwang hangin talaga yung malalanghap mo. Tapos malamig na klima kahit maaraw. Talagang sobrang solid pa rin man. Buhay na buhay yung pagkatao mo pag nasa ganitong lugar ka. Tara at samahan niyo ako dun sa tutuluyan natin dito. Ayan o, may tuyong ano dito. Parang patubig ata yan. Oh, tama, probinsyang probinsya yung datingan, di ba? Ayan, dito tayo pupwesto mamayang gabi. Si Boy P ay dito na kami nag-set up ng aming pag-e-editan para makapag-update kami sa inyo ng mga travel natin dito.
Para ano tayo? Hindi man on time, hindi man real time, pero medyo updated.
Oo. <laughs> Ayan. Tapos tayo magsasabit na lang tayo ng hammock dito mamaya para dito tayo matutulog.
Take me, now I'm ready and I'm calling from a mountain coming, going home.
Itong kape nga pala na to ay 3-in-1 na Vietnam na bigay ng kaibigan ni Kuya Boy P na si John Pax. Tikman natin kung ano yung pagkakaiba niya sa lasa ng 3-in-1 dito sa Pinas at yung dun sa Vietnam. Parang may pagka-herbal siya, no kuya?
Mm.
Eh sa Vietnam nga pala, puro herbal, ano? And thank you nga pala kay Bro John Fox. Sana susunod ay ma-meet kita dahil hindi pa kami nagkikita ni John Fox, pero natikman ko na yung kaping binigay niya kay Kuya Boy P. Kita-kits soon, Bro John Fox.
Mamen! Tayo ngayon ay maglakad-lakad muna dito para masilip natin yung mga nasa paligid niya. Saka para mapasyal na rin kayo. Grabe, mga mais pala to. <laughs> Ayan o. Ang daming tanim na mais dito. Napansin ko nung kaninang nasa biyahe kami ni Boy P. Ayan. Tapos nakwento sa amin ng lokal dito na parang pwede ka atang kumuha niyan basta taga dito ka. Diba, kuha ka ng mga ilang piraso, ay okay lang yun dun sa may-ari. Parang pakikisama dito. Kaya ang sarap tumira sa ganitong probinsya man. Kasi talagang bigayan sila. Kung ano yung meron ka o meron sila ay hindi nila pinagdadamot sa isa't isa. Whew, <laughs> sarap. Nakaka-refresh talaga yung amoy niya, men. Amoy bukid. Amoy pupo ng kalabaw. Ay, nakakabuhay ng pagkatao. Ayun lang man yung bundok. <laughs> Tambay tayo dito. Napakatahimik dito man. Kung may pagkakataon o magkakaroon ng pagkakataon, bibili ko ng lupain sa ganito. Tapos magpapagawa ako doon kahit na kubo lang. Tapos doon ako titira. Kasi man sobrang payapa talaga. Yung kapayapaan na gusto mo at katahimikan ng isip mo, dito mo makukuha sa ganitong lugar. Kaya isasama natin sa goal natin yon sa mga susunod na panahon. Kasi habang tumatanda ka, naiiba na yung mga gusto mo sa buhay. Ang gusto mo na lang ay tahimik, walang ingay, walang gulo, yung panatag yung isip mo. Bukas sisimulan na natin yung paglilibot natin dito. Kanina nung nag-search ako, ang daming falls dito, saka mga cave, mga campsite. Iyon ang mga bibisitahin natin. Hanggat kaya natin puntahan, pupuntahan natin. Tapos gagamitin natin ay yung motor na ipapahiram sa atin nung kaibigan dito ni Kuya Boy P na lokal. Imagine mo, ganun sila kabait dito man ha. Na-excite tuloy ako. <laughs> Kaya samahan niyo ako sa gagawin nating pag-iikot dito sa Nueva Vizcaya.
Magandang gabi sa inyo. Ngayon nga pala ay hindi tayo natuloy dun sa night market nila dahil sinamaan tayo ng pakiramdam. Dahil siguro sa pagbabago ng panahon, dahil sanay tayo sa mainit sa Malolos, tapos biglang sobrang lamig ngayon dito sa napuntahan natin. Kung narinig nyo naman ako ay sinisipon ngayon, tapos sumakit din yung lalamunan ko. Siguro bukas pag okay na ulit yung pakiramdam ko ay simulan natin ang paglibot dito sa anong lugar nga ba to?
Nueva Vizcaya!
Nueva Vizcaya! Inuman ko na ng gamot para gumaling na tayo. Kita-kits tayo bukas.
Siya, enjoy ah. Bagay sa'yo nakamotor.
Siyempre.
Mukha kang traveler.
Papahiram mo na sa akin si Daddy Spike susunod.
Oh, gamitin mo to.
<laughs> Let's go, mamen!
Enjoy, bro.
Simulan natin ang ating adventure dito sa Nueva Vizcaya. Magandang araw sa inyong lahat. Sana ay maayos ang inyong tulog kagabi dahil ako ay hindi. <laughs> Dahil may sakit tayo ngayon. Pero kahit na may sakit tayo ay ililibot ko kayo dito. Dahil yun ang naipangako ko sa inyo. Kaya samahan niyo ako. Let's go, mamen! Sarap simulan ng umaga na ganito yung nakikita mo, men. Ah, amoy probinsya talaga, men. Sariwang hangin. <laughs> Walang bahid ng utot. <laughs> Let's go! Ang pupuntahan nga pala natin ngayon ay ang Pait Falls dito sa Nueva Vizcaya. At gusto kong maipakita sa inyo kung gaano kaganda yung falls nila <laughs> dito, man. Dahil ako rin ay ngayon lang din makakakita ng mga falls na ganun kaganda. Halos 36 minutes yung biyahe natin bago tayo makarating doon sa Pait Falls dito sa Nueva Vizcaya. Kaya samahan niyo ako. Tuklasin natin yung mga nakatagong ganda dito.
Yo, mamen, the motovlogger, mamen! <laughs> Nakapanibago. Siguro kayo din ay naninibago ngayon dahil hindi tayo nakasakay sa van ni Vankada at ni Boy P. Pero dapat ay masanay na kayo. <laughs> Let's go! Pagas muna tayo sandali para sure ball. Medyo malayo-layo yung biyahe natin ngayon. Kargahan na natin itong motor na ginagamit natin ngayon ay Mio. <laughs> Ano boss? Premium. Siguro 200. Pero di ko alam kung kasya eh. Siguro kasya naman yung 200. Hindi na kasi tayo sanay magmotor eh. <laughs> Ngayon na lang ulit ako nakagamit ng motor at babiyahe ng ganito kalayo. Woohoo! Man, sobrang ganda dito! <laughs> Ay, nako, kahit napapaus na ako, ay kailangan magsalita <laughs> para sa inyo, syempre mga mamen. Gusto ko kayong mabigyan ng magandang video na gagawin natin dito, kaya panoorin nyo ha. <laughs> Kabilaan yung mga palayan dito ngayon na nadadaanan natin. Tapos dito sa harapan natin man, kitang-kita nyo yung napakagandang bundok. Talagang napaka-solid, men. 20 minutes at nandun na tayo sa unang spot na pupuntahan natin man. At medyo looban na rin tong dinaraanan natin. Sana lang ay kaya ng motor nating dala. Kasi pagka hindi, ay babalik tayo. Pero positive lang. Malakas naman ang Yamaha. <laughs> Kaya sana kayanin talaga. Saka ayoko rin madaliin yung biyahe natin ngayon kasi man sobrang ganda dito. Loretta Dragon Fruit Farm. Ayos ah. Kung sa bagay sa ganitong lugar kasi ay puro farm talaga. Kadalasan yung mga parang business nila. Ay, yung mga lupain nila dito puro gulay. Ay, mga palay, mga buko. Yung mga napapansin ko sa kanya. Diba, pakit na dito, parang akit ata tayo ng bundok ngayon. Sana lang kayanin itong Mio 125 na dala natin.
At sana rin ay hindi tayo mabutasan ng gulong. <laughs> Dahil hindi ko alam kung saan tayo magkapag-vulcanize dito. Hindi na mahirap pagka dayo ka eh. Kaya dapat ay ingat-ingat lang rin. Woo! Grabe man! <laughs> Tambay muna tayo dito man. Sobrang ganda ng spot oh. Wow! Man, yan yung mga nakatagong ganda dito sa Nueva Vizcaya. Parang ayoko na umuwi ng Malolos ah. <laughs> Parang gusto ko na, dito na ako tumira man. Tambay muna tayo saglit dito. Talagang mapapahinto ka dahil sobrang daming magagandang spot man. Oh. Baka mamaya nandito pala yung pag-ibig ko eh. <laughs> Kaya pala tayo dinala sa Nueva Vizcaya ni Boy P, ano? <laughs> Dito ko pala matatagpuan ang aking pag-ibig. Tapos dito na ako titira. Iwanan ko na ang Malolos dahil ang babaho ng utot nyo. <laughs> Dito sariwang hangin ang malalanghap mo araw-araw. <laughs> Joke lang, baka mainis kayo mga taga Malolos eh. Isa rin ako doon taga Malolos. Pero man, ang ganda talaga dito. Tatawid pa tayo ng bundok. <coughs> Sobrang sakit ng ulo ko. Tsaka lalamunan. Tapos may sinat na lang ako konti. <coughs> Pero <coughs> tuloy ang biyahe natin. <coughs> Let's go! Buti na lang sementado yung lugar dito. Kaya kahit paakyat siya eh, hindi ganun kahirap, amen. Ayun na, nag-cross na yung daan. Ay, palagay ko diretso pa rin tayo. Sana talaga kayanin ng motor na dala natin. Let's go, let's go!
Check muna natin kasi parang masyadong pababa. Silipin muna natin sandali. Ayun yung dadaanan, no? Isip kong kakayanin ng motor pabalik dito eh. Hanap tayo ng makakausap. Hello po. Dito po ba yung Paid Falls po, kuya?
Paid.
Opo.
Malayo ah.
Malayo pa po?
O dito ka dadaan papuntang Bagine.
Ay, hindi po dito.
Dito ng daan. Wala na yung daan na yan.
Ay, tatay, ano po pala pangalan nyo?
Jose.
Ayan, Tatay Jose, maraming salamat po. Si Tatay Jose yung nagsabi na sarado na yung daan dito. Kaya babalik tayo ngayon. Grabe daanan dito man. Nakabahan tuloy ako kung pabalik natin eh. Ngayon kasi pababa siya. Kaya kaya ng motor. Ay, naku, ano ba ito mga pinapasok natin? Woohoo! Let's go. At ayan, may mga... Ayan yung mga sa ating tropa. <laughs> Mga lokal dito. Total, nandito na tayo. Ay, ituloy na natin. <laughs> Okay, akyat. <laughs> Pagod na si Mamen. <laughs> Ayan man, narating na natin sa wakas. <laughs> Ayan men, ngayon ay nandito tayo sa Hudiawan Falls dito sa Nueva Vizcaya. Susubukan natin maligo dito. At sobrang lamig ng tubig man. At saktong-sakto ay ilang araw <laughs> na ako di naliligo. Subukan na natin dito man. Let's go.
If you are anything like me, then right about now, you're asking yourself, what can I do to help out somehow?
Mga tropa natin dito. Masata, di ba? <laughs>
But watchers don't do, and doers don't watch. So let's get to it. Let's get it done. You step it up a notch. We can do it. We can get it done. 'Cause we're doers, and doers don't watch.
Go!
Watchers don't do, and doers don't watch. So let's get to it. Let's get it done. You
Yo, my man! Ang maganda sa spot na to man ay wala kang babayaran kahit ano.
step it up a notch. We can do it.
Walang tour guide.
We can get it done.
Talagang ikaw lang yung pupunta dito sa magandang spot na to man.
'Cause we're doers, and doers don't watch.
Kaya explore lang natin tong Nueva Vizcaya at marami pa tayong ikutin na lugar dito para mapasyal din kayo.
And doers don't watch. So let's get to it. Let's get it done. You step it up a notch. We can do it. We can get it done. 'Cause we're doers, and doers don't watch.